Yo, what's up? Welcome back sa cooking show natin, mga karepa. Tuturuan ko nga pala kayo paano magluto ng patatim, kaya ihanda nyo na yung mga ingredients nyo. Igisa ang wangba, isunod nyo yung sibuyas. Check out nyo na lang yung ibang ingredients dyan. Bahala na kayo. Naglagay nga rin pala ako ng pineapple chunks at saka pineapple juice. Tapos ito, mamasitas na oyster sauce para mas masarap. Di pa ako nakontento, dinagdagan ko pa nga. At syempre, hindi mawawala yung beef cubes, ay pork cubes pala. Tapos the more the merrier. Yan, paminta. Tapos paminta ulit. Mm-hmm, mas masarap, mas marami. Simple at mabilis ang proseso lang ang gagawin natin dito, mga karepa. Kaya hindi kayo mahihirapan. At ito nga, nagkaabutan ng star anise. Maglalagay tayo niyan. Syempre, mas masarap kasi patatim yan, Chinese style. Norem nga rin pala tayo ng bulaklak ng saging dyan. Tapos, to yung dahon ng bayabas. Ay hindi, bay leaf pala yan. Ilagay nyo lang lahat ng ingredients na meron kayo para hindi na nga kayo mahirapan. Simple at madalian nga lang to, di ba? Tapos, nagdagdag pa pala ako ng bulaklak ng saging dyan, tsaka konting asukal para mas tumamis pa at ma-bring out yung lasa. Tapos, konting halukay-halukay lang yan, mga kare. At syempre, kailangan mo ng takpan at pakuluin yan para mas lumambot pa yung laman at mas manuot pa ang lasa. Huwag nyo palang kalimutang palaputin yan kasi mas masarap kung mas malapot yung sauce natin. Ayun na nga mga idol, mga karepa. Ganun lang kadali magluto. Konting preparasyon lang at unahin nyo na yung mga mahihirap at matatagal gawin. Kaya ito, ten days na nga pala to. Joke lang, pero napakasarap ng pagkakaluto natin dyan at napakalambot. Mamaya makikita nyo. Yan, ikot-ikot ko muna lang. Ikot-ikot lang, ikot-ikot. Kaya sino ba nagsabing napakahirap magluto? Kahit sino kayang-kaya. Andyan na si kumparing YouTube tsaka si Maring Google. At syempre, andito si Scooterboy. Kaya ayan, hiwain na natin yan. Yan oh, napakalambot naman nga talaga mga idol. Juicy-juicy yung pagkakaluto natin dyan at tender. Syempre, bukod dun, yung sauce, masarap din talaga. Chinese style patatim ba naman ang pagkakaluto natin dyan eh. Hindi ko nga rin matandaan kung saan ko natutunan yan. Kaya ano pang hinihintay nyo mga idol, mga karepa, subukan nyo na. Napakasarap at napakabisa niyan. Kaya maraming maraming salamat sa panonood ninyo mga karepa. Huwag niyong kalimutang mag-like and follow ha mga karepa. Tsaka pakishare yung mga video natin.